Agad na inaresto ng mga otoridad ang isang lalaki matapos mahuli ito ng pinagsanib na puwersa ng City Intelligence Unit ng Puerto Princesa City Police Office, City Investigation and Detection Management Unit, Palawan Council for Sustainable Development o P C S D at ng Puerto Princesa Anti-Crime Task Force sa aktong pamumutol ng puno sa Sitio Iratag, Barangay Irawan, Puerto Princesa City, eleven thirty ng umaga ngayong araw. Ang twenty-nine anyos na suspect ay kinilalang si Filiberto Parino Vicente Junior, tricycle driver at residente ng parehong lugar. Pahayag ni Police Major Mardy Asaris, tagapagsalita ng Puerto Princesa City Police Office, hinuli si Vicente dahil sa paglabag sa Republic Act nine one seven five o Chainsaw Act at paglabag na rin sa Presidential Decree seven oh five o Anti-Illegal Logging. Nakumpiska mula sa lugar ang isang unit ng chainsaw habang dinala naman sa pangangalaga ng P P C P O ang suspect habang inihahanda ang mga dokumento para sa isasampang kaso laban dito. Arfil Vallarta, Palawan News.